Ah, naman ako. Dahil pa mamimili, oh. Anak to ng winner, ano? Kaya white kelso talaga yan.
Yung payat. Kumuha kayo muna three five. Sa akin mura.
Ah, oo.
Ha?
Kano yan, kuya? Magkano?
So, one seven, may bawas pa.
Magkano na dali? one seven. Kanina sabi mo two five. one seven lang pala. Kaya ko naman bayaran. Baldado na yan eh. Baldado, walang palda yan oh. Mababa, gusto ko dun. Ito, taga na, boss ah.
Oo. Wala, ah.
Taga na, boss ah.
Magkano po yan, kuya? Magkano po?
Five.
Vlog mo ko.
Kano yan, kuya?
Kunin mo yung number ko. Oh? Tama mo yung number ko.
Sige po.
Maganda katawan. I-vlog mo. Para kumita naman.
Ano lang to? one five.
Kano po?
one five. Tornado Hub.
Okay.
Number niyo po. Number.
Number ko, zero nine nine four, two one nine, nine zero two two. Text nyo lang ako pagka kailangan nyo ng panlaban.
Diyan pa naman nilagay niya ang pansusok niya. Wala ka. three five. Negotiable pa daw.
Magkano yun, kuya? Magkano?
Per kilo yan.
Per kilo? Magkano per kilo?
three hundred. Ang dami na yung picture. Puno na yung picture ng manok sa cellphone. Ayan na! Ayan na! Tira, hopya!
<laughs> Tira!
Wala namang interview mo.
<laughs>
Maraming tumitingin. Walang bumibili.
Walang bumibili. <laughs> Ayan, oh. Magkano yan, bro?
Ito, two five.
two five daw.
Sure buyer, bawasan natin. Para kahit papaano, gumanang panalo. Kulang, magulang na yan.
Ang problema kasi, pag
Hindi, naman naman yan eh.
sa two weeks kasi, ang problema rito, pag binalasa, hindi rin makakapasa sa screening.
Yan, wala namang kahit, kahit two weeks may screening. Sa amin, wala.
Oo, oh, mas, mas mahigpit eh.
Magkano ang premyo sa inyo?
Four.
Tawag ka.
Ah, basta pa two weeks eh. Marami ba bang darating?
Dalawang libo lang benta. Di ba binigay doon?
two K, sinibalang. Dalawang libo.
two five. Dalawang libo ang tawad.
two K, no? two K. Tayo sa bulik. Ayan.
Alaga, alagaan mo ba?
Maganda siya, kaya lang bata pa.
Oo.
Alagaan pa.
Lalaban na yan.
Oo.
Hindi, kaso,
Lalaban na yan sila.
lalaban kasi agad namin eh.
Ay, hindi
Mm, hindi pa pwede ba?
Ay, ikaw.
Pero pwede siya, maganda.
Hindi, alagaan mo pa.
Kasi screen, screening kasi, sir.
Oo.
Alagaan mo.
Maganda kasi premyo sa amin kaya medyo mahigpit sa screening.
Mm.
Pero magaganda naman ang katawan.
Kahit mo.
Pwede, pwede.
Mura lang naman yan.
Kaya, boss.
Kwarto lang.
Masyadong bata, boss.
Ayun, nauna lang tayo. Ito, makapag, makapatid yung dalawa.
Bulik, one two.
Kung alagaan mo.
Ayaw.
One man, boss. One man. Mahal mo kasi ito.
Sasubok mo na lahi niyan, boss.
one one na lang.
Yan.
Pagka, pagka sa Bocaue mo pupuntahan yan.
Subok ko na lahi niyan, boss.
Hindi rin.
Magkano lang yan?
One, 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 two lang.
Hoy! Nandiyan na pala yung bata ko.
Mahal ba? Vlog ako dun eh.
Maganda manok yan, boss. Hindi yan.
Nag-vlog ako dun.
Yan.
Kaya, bili niyo na?
Hindi, pinag-iisipan pa, ay house spike na lang to bukas. Pag binili, house spike na lang yan. Ako laki manok, baka mapalapot sa magandang manok yan. Tapos bata pa.
Magkano ba?
Ewan ko, baka mapabibili.
Mga sampung buwan siguro. Magkano benta? Magkano? One five. Tawag dyan. One five. One five.
Wala, face towel, boss.
Ito, one two.
Oo. Dalawang kulit one four. Kaya nga, three oh. Diba? Ang three, ano yun? twenty-five ang one fourth eh. Ah, hindi. One fourth lang. twenty-five yun.
Pangkatay.
Kano sa'yo, te? Kano?
Bilihan na. One one. Ano pala nabili ako? Laking manok.